Magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-reels, mga content creator, mga followers, no? Uh, mga relatives, and lahat na ng mga na, nakasubaybay po sa ating channel, no? Ako po ay bukod, uh, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat po sa inyo dahil kung hindi po dahil sa inyo ay hindi ko po makakamit itong aking narating sa ngayon, no? Ngayon po guys ay dumating na po ang pinakaantay natin. Ito na. Ang unang-unang, ang pinakauna, pinaka una-unahang um, kita natin sa ating pag-Facebook, pagre-reels, no? Dumating na. Ito na guys. Um, bibilangin natin nga. Bibilangin natin kung magkano ang unang natin sahod dito sa ating pag-Facebook, no? Ito na. Ito naman guys ay ano, ang kalahati nito ay para sa akin syempre, pero yung kalahati ibabahagi din natin sa mga followers natin, no? Ito, bibilangin na natin, no, kung magkano itong aabutin ng pera natin, no? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen thousand pesos po ang una nating sahod kay Facebook, no? So, sa seventeen thousand na to guys ay siyempre yung kalahati nito para sa akin, para meron tayong panggastos sa mga i-upload natin mga video, sa mga gagawin natin content. Tapos yung kalahati naman ay ipamimigay natin sa ating mga masugid nating followers, no? Lalo na yung mga nag-share ng mga video natin. Um, yung maraming share, yun ang mabibigyan natin. May, may chance po na magkaroon ng biyaya na galing sa ating pinaghirapan. Maraming salamat ulit sa inyo guys sa ano, sa pag ano nito.
Uy, ano pinagsasabi mo?
Aray ko! Ano ba? Nagko-content ako dito.
Iniwan dito pang bayad ng, sa bahay.
Aray ko!
Ikaw, ba't nakialaman, pakialaman mo yan, akin yan. Pagalitan tayo niyan eh.
Ano ba?
Ikaw ba, dami mo kalukuhan ha. Sahod, sahod, reveal, sahod, reveal, sahod, reveal dyan, sahod, reveal, sahod.
Aray ko. Aray ko. Ano ka ba naman? Nagko-content lang naman ako dito eh.
Hmm, sahod, reveal. Dami mong kalukuhan.
Papakita ko nga sa mga followers na kunyari nagsahod na ako. Ano ka ba naman?
Kunwari, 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 kunwari.
Aray ko. Aray ko. Ang bihira naman.
Ano, kunwari ka pa sahod reveal, kung nalaman ha. Hindi sa'yo, ini